Sa pamamagitan ng isang taos-pusong mensahe na ipinost ni Jon Semira sa Instagram noong August 16 ay kinumpirma nito ang paghihiwalay nila ng aktres na si Yassi Pressman. Mutual decision daw ang nangyaring hiwalayan at nilinaw rin ni Jon na walang third party sa kanilang breakup. Pahayag ni Jon, "After an amazing run, Yas and I have decided to part ways. We look to move on to our next phase in life in peace and with the support of our family and friends. It's been a while since the breakup. It was a decision made from the both of us, and us only." Umaasa si Jon na huwag nang palakihin ang issue dahil nais na raw nilang mag-move forward mula rito. Dagdag niya, "We wish each other the best and will always appreciate what we had. Our relationship was beautiful and we are both coming out better people because of it. We ask that you let us deal with this in private as we move forward from this." Kasunod ng balita tungkol sa kanilang breakup, ay hindi pa rin tumitigil ang mga kontrobersya. Kumalat online ang isang umano'y video na nagpapakita ng engagement ni Yassi at Jon. Ang video ay nagresulta sa iba't ibang mga espekulasyon tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ipinakita sa video ang pagsasalita ni Jon tungkol sa kung paano siya naghanda para sa proposal na 2 buwan niyang pinaghandaan. Naganap ang proposal sa Rancho Bernardo Villas sa Bataan na dinaluhan ng mga kaibigan at pamilya ng dating magpartner. Sa Vimeo video, mapapanood si Yassi na umiiyak habang tinatanggap ang marriage proposal nang pinindot niya ang O sa isang board na inihanda ni Jon na ipinakita sa video. Sa parehong video, sinabi ni Yassi na nagulat siya sa kung paano inilabas ni Jon ang pangunahing kaganapan. "I just was so overwhelmed with the effort na ibinigay sa akin. Why me? Am I worthy enough? 4. If you guys get to know this guy talaga, so loving, so caring, so detailed, always there. Wala akong marereklamo talaga, so, I'm very lucky," sabi ni Yassi sa video na in-upload ng wedding videographer na Notion in Motion. July 21, 2022 nang aminin ni Yassi sa publiko ang relasyon nila ni Jon nang batiin niya ito ng maligayang kaarawan sa panayam ng Magandang Buhay na in-upload noong March 2023. Ibinahagi ni Yassi na nakilala niya si Jon sa Canada sa pamamagitan ng kanilang mga common friends. Inihayag din niya na lumipat si Jon sa Pilipinas para sa kanya. Naging usap-usapan sa social media ang hiwalayan ni Yassi at ng boyfriend nitong si Jon Semira nang mapansin ng mga followers ng aktres ang kanyang mga cryptic posts na nagbigay ng ideya sa kanila na hiwalay na ang aktres at ang boyfriend nito. Mas lalong umigting ang hinala ng mga netizens nang ipasilip ni Yassi sa IG account nito ang larawan ng bagong tattoo sa kanan na tagiliran ng kanyang katawan, isang hummingbird na nilagyan ng caption na "It's nice to be free like this hummingbird on me."